Tila hindi nagustuhan ng ilang tagahanga nina Alden Richards at Maine Mendoza o mas nakilala noon bilang phenomenal love team na Aldub, ang lumabas na video kung saan sinorpresa ni Alden ang aktres na si Kathryn Bernardo sa post-birthday celebration nito. Sa katunayan ay nagtrending sa social media app na X ang hashtag na Aldub. Nakilala ang Aldub Nation sa kanilang dedikasyon at pagmamahal sa kanilang mga idolo at patuloy silang nagbabahagi ng kanilang opinyon at saloobin sa tuwing mayroong lumalabas na issue sa kanilang hinahangaang mga idolo. Habang ang ilan ay kinilig at nasiyahan sa interaksyon nina Alden at Kathryn, pinalagan ng mga tagahanga ng Aldub ang kumalat na video at mga larawan. Sa loobin ng mga nagkomento, itong si Kath at Alden di na nahiya. Sobrang proud ka pa talaga sa pagtataksil mo, Alden, di mo man lang tinago alam mo na kasal ka kay Maine. Naku Maine, wag ka pumayag, idemanda mo sila kasi inagaw ang asawa mo. Kaya nga grabe ka Alden, Aldub Nation pa rin. Kasal kayo ni Maine sa ibang bansa at may twins kayo. Sinisira mo pamilya nila. Grabe ka ka. When the time comes, wag na wag kang aarte-arte na sinaktan ka o naloko. Kasi simula pa lang alam mo ang totoo. Ikaw itong nagtanga-tangahan. Ipinipilit ang sarili mahalin ng taong kaibigan lang turing sa'yo. May tunay na asawa at tatlong anak na yan. Huwag ka maging homewrecker. Noong pinakita sa 7 na headline sa Chika Minute, kunting vid sabi sinorpresa. Off TV na agad ako, kasi alam na natin ang kasunod, mga walang kwenta. Kalokohan na naman ulit ginagawa. Mga binalita pa ng 7. Kesyo sinorpresa si Kibi ni AR. Scripted ulit, kahawig sa ginagawa nila kay Konggay at M noon. Ayan, bumida na naman ulit sila. May anak, may balak. Post na lang tayo ng mga throwback. Ilang netizens naman ang napakomento sa naging reaksyon na ito ng ilan sa mga tagahanga ng Aldub. Anila, sus. Di na sikat ang Aldub Nation ngayon. May asawa na si Maine, kaya focus na lang siya sa buhay na meron siya ngayon. Hayaan na natin sila Kathryn at Alden na sumaya din. Happily married na si Maine. Kapag fan kayo dapat support kayo sa kung ano tatahakin nilang career, love, etc. Ang love team di yan pang lifetime. Showbiz yan, tapos nakasikatan ng love team nila. Matagal nang walang Aldub. Nag-asawa na po si Maine at masaya siya bilang may bahay ni Arjo. Sana masaya rin sila para kay Alden para sa bago nilang yugto, yun yung kay Kathryn. Move on na dapat.